twenty sixteen was masaklap para sa akin. Kasi I was diagnosed carcinoma stage two B dito sa Dubai. Yun yung pinakamahirap na laban ko. That time, hindi ko po pinaalam sa ano ko. Ang wish ko para sa kanya, maging stable siya bago man lang ako magpahinga. Siya lang yung meron ako. That time na nagtitreatment ako, ayoko nang tinatrato ako may sakit ako kasi ayoko nang kaawaan ako. Nung na-cancer-free ako, una-una kong inisip na gagawin, babalik ako ng Dubai. Kasi kailangan kong bayaran lahat ng nagastos para lang mabuhay ako. Isa lang naman ang wish ko, makasama ko yung anak ko sa Pasko. Hindi ko kailangan ng material na bagay. Kasama ko lang ang anak ko, okay na ako.
Maaga ang pamasko ng B D O Dubai sa amin. Na-invite nga kami ng mga kasamahan kong nagtatrabaho din dito sa Dubai para sa isang kaunting salo-salo.
Isa sa mga napakaraming overseas Filipinos na nagkasakripisyo at matatag na nagtataguyod ng pamilya niya. Palakpakan natin, Jackylou Taboada.
I've been a loyal customer of B D O for almost a decade now. After my treatment, when I went back here in Dubai, nakahanap ako ng karamay. At B D O yon. And I'm so thankful na hanggang ngayon, B D O pa rin ang kaagapay ko.
Ikaw ba yung anak? Hi, Shaila. Ayan, ano ba gusto niyo sabihin niyo kay Jackylou?
Hello, uh, Ma, thank you sa lahat, lalo na sa pagsuporta sa akin kahit na alam mo na sobrang hirap ng buhay ngayon, lalo na nag-pandemic.
Jackylou, anak, mag-ingat ka dyan. Ha? Yun lang. I love you.
Dahil dyan, handog ng S M, B D O at Remitly ang free flight to Dubai para sa iyo. Meron pa tayong ten thousand peso worth of shopping spree galing sa S M Store. At hindi lang yan, meron pa tayong brand new laptop para sa iyo. With our newest kabayan, uh, Miss Mo Laude. At hiling nila, makapagpa-picture lang daw with Miss Mo Laude.
Hi, Mama! See you! Malapit na tayo magkita ngayong Pasko. Sana um, i-enjoy natin yung moment na magkasama tayong dalawa. Yun lang.
Ang sarap ng pakiramdam na not just because it's Christmas, but because we have a heart of compassion. Mabigyan natin ng hope, not just the mom, but also the kids, the family, to be able to share and just make them feel that they're important, that they should not lose hope.